Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba palitan ang ating pangalan sa Facebook. Napakadali lang nito gawin, sundin lamang ang steps na ituturo ko sa inyo. Okay? Let's start! Para palitan ang iyong pangalan sa Facebook, ay i-open mo lang ang iyong Facebook app. Pagkatapos ay pupunta tayo sa menu. I-click lang natin ang three lines icon na nandito sa upper right corner. Then mag-scroll down ka lang at hanapin ang settings and privacy. Ito siya, i-click lang natin. At i-click ang settings. Kailangan nating pumunta dito sa account center ng Facebook para palitan ang ating pangalan. Ito siya, i-click lang natin. Pero kung wala kang makikitang account center na nandito, ay pwede kang pumunta sa search bar. I-search mo lang ang account center. Ito yung account center, i-click lang natin. Now dito, pupunta tayo sa ating profiles. I-click lang natin ang ating Facebook account. At dito, piliin natin ang name. Dito na natin papalitan ang ating name sa Facebook. So, palitan mo lang kahit saan dito sa first name, middle name, and surname. Then, pagkatapos, i-click lang natin ang review change. Then dito, piliin mo kung paano i-display ang iyong pangalan sa Facebook. Pwedeng nasa harap yung apelyido o nasa huli. Depende yan sa'yo. At kung tapos mo nang piliin, ay i-click mo lang ang Save Changes. At napalitan na natin ang ating pangalan sa Facebook.